Magandang gabi po sa inyong lahat.
Magandang gabi po.
Ngayon ay ating ipinagdiriwang ang kapistahan ni Santa Teresita ng Niño Jesus. Kasabay ng pagdiriwang ng kanyang kapistahan, samahan po ninyo akong magpasalamat sa Diyos sa aking pagdiriwang naman ay ikalabing apat na anibersaryo. fourteen years na po akong pari. Kilala natin si Santa Teresita bilang nagpauso ng The Little Way o yung aral sa pagiging maliit sa kaharian ng Diyos. Sapagkat para po kay Saint Therese, ang Little Way ay hindi po kahinaan, kundi ang Little Way ay isang landas, isang direksyon, isang pamamaraan ng pagtitiwala at pagmamahal. Sapagkat kung si Santa Teresita ang siyang tatanungin, ang kabanalan ay hindi po nasusukat lamang sa dakilang gawa, kundi ang kabanalan ay pwedeng sukatin sa pamamagitan ng maliliit na gawa na puno ng pag-ibig, hindi lamang para sa Diyos, kundi para na din sa kapwa. At kung ating titingnan sa aking pagninilay sa nakalipas na labing apat na taon bilang pari, ganito rin naman po ang buhay namin bilang pari. Madalas po hindi namin nakikita sa malalaking programa o proyekto ang tunay na bunga ng aming bawat ginagawa. Sapagkat nakikita ito sa tahimik na pagdarasal, sa mga hindi nakikita o napipicturang mga sakripisyo, sa pakikinig sa mga tao sa kanilang mga sugat at luha, sa pagbibigay ng kumpisal sa mga araw na nangangailangan ang bayan ng Diyos, sa pagbabasbas sa mga bata, sa pagdiriwang ng misa araw-araw. Kaya nga po mga minamahal kong mga kapatid, labing apat na taon na buhay ng paglilingkod bilang pari. Kung ako tatanungin ninyo, yung pong fourteen years, masaya pero hindi madali. Yung pong fourteen years, exciting pero challenging. Marami pong tukso, maraming pagsubok, marami rin pong pagod. Pero heto pa rin, sa nakalipas na labing ta- apat na taon, padi-pari pa rin. Hindi po dahil malakas ako, hindi dahil banal ako, kundi dahil tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Kilala po si Santa Teresita sa kanyang ipinasikat na everything is grace. Lahat ay biyaya. At ang mismong pagkakatawag sa akin bilang pari ay isang biyaya. Marami pong mga kakilala ko nung nasa seminaryo ko, at sabihin nila, hindi ka bagay magpari. Hindi pariin. Pero dahil hindi naman sila ang tumawag, ang Diyos ang siyang tumawag, ang pagtawag ay naging isang biyaya.
Ang katapatan, ang pagsusumikap na mabuhay ng tapat ay isang biyaya rin sa bokasyong ipinagkaloob sa akin. At kahit pa ang bawat sugat, ang bawat pagkukulang ko bilang pari, nagiging isang biyaya kung ito'y iniaalay sa paanan ng krus ni Jesus. Kaya ngayong nagdiriwang ako ng aking anibersaryo, tatlong pagninilay po ang siyang ibig kong ipagpasalamat sa misang ito. Una, patuloy ako nagpapasalamat sa Diyos sapagkat tinawag niya ako. Ang Diyos ang siyang nagbigay sa akin ng bokasyon. Siya ang nagpatatag ng aking loob. Ang Diyos ang siyang nagbigay sa akin ng kagalakan kahit pa sa gitna at harap ng bawat hirap at pagsubok. Sa labing apat mong taon, hindi po bed of roses ang aking naging buhay. Merong saya, may ligaya, pero marami ring pagsubok at problema na kinakailangang harapin at pagtagumpayan. Pero nagpapasalamat ako sa Diyos sapagkat bawat paggising ko sa loob ng labing apat na taon, tinatawag pa rin niya akong maging pari, maging pari ni Jesus. Pangalawa, ibig kong magpasalamat sa pamayanan na kasama kong naglalakbay. Hindi po ako pari kung ako lamang mag-isa. Ang aking pagkapari ay hindi lamang para sa aking pamilya. Ang aking pagkapari ay para sa bayan ng Diyos. At ngayon, maliwanag na ang pagkapari ko hindi sa San Miguel, hindi sa San Felipe, ang pagkapari ko sa Peñafrancia. Sapagkat ang aking unang pamilya, hindi na yung nanay at tatay ko, kundi ang aking unang pamilya, kayo. Sapagkat ito ang bayan ng Diyos na pinagkatiwala sa akin. Hindi ako pari kung hindi ko kayo kasama. Hindi ako pari kung wala kayo sa aking buhay. At ang pangatlo, ibig kong ipagpasalamat, hindi lamang yung pagtawag ng Diyos, hindi lamang yung pamayanang kasakasama sa paglalakbay. Ibig ko rin pasalamatan ang biyayang patuloy na ibinibigay sa akin upang makatugon ng araw-araw ng oo sa aking bokasyon. Magsisinungaling ako kapag sinabi ko na bagamat masaya ang labing apat na taon, may mga pagkakataon pong kina-question ko pa rin bakit ako naging pari. May mga pagkakataon pa rin na mas nangunguna na itaas ang sarili. May mga pagkakataong naiisip ko pa rin na tawagin ng mga tao, picturean mo ko habang nagdarasal ako.
Marami pa ring pagkakataon na matutukso na sabihan ng mga taong, panoorin mo ko habang nagdarasal. Pero salamat sa Diyos, salamat sa kanyang katapatan, sa kabila po ng aking kahinaan, patuloy akong nagiging pari araw-araw. Patuloy akong tinatawag upang magbigay ng sarili bilang pari, hindi bilang social worker, hindi bilang teacher, hindi bilang engineer, kundi araw-araw sa loob ng labing apat na taon, tinatawag akong maging pari. Kaya mga minamahal ko mga parishioners, sa ikalabing apat ko pong taon bilang pari, isang bagay lamang po ang hihingin ko sa inyo. Ipanalangin niyo po kaming mga pari. Ipanalangin niyo po ang Father Giovanni, ang Father Knox, ako bilang inyong pastol, ako bilang inyong kalakbay. Ipagdasal po ninyo na kami manatiling maliliit sa mata ni Jesus. Katulad ni Santa Teresita, maliit sa mata ng mundo, pero malaki sa mata ng Panginoon. Malaki sapagkat malaki ang pagmamahal. At tulad nga po ni pinangako ni Santa Teresita, I will spend my heaven doing good on earth. Nawa sa tulong po ng kanyang halimbawa at panalangin, patuloy ko pong maranasan ang kabutihan ng Diyos sa aking buhay. Nang sa gayon, ito magpapalakas sa akin. Ito magbibigay sa akin ng lakas upang magpatuloy, hindi lamang maging isang pari, kundi magpatuloy bilang pari ni Jesus. Kaya sa harap ng pagpapasalamat, hihingi ako ng panalangin. Ipagdasal niyo po kaming mga pari. Masaya maging pari, pero mahirap ang maging tunay na pari. Masayang mamuhay pari, pero hindi madali ang manatiling tapat bilang pari. Kaya sa misang ito, kung hindi po kalabisan, ipagdasal niyo po ako at ang lima ko pang kabatch. No? Anim po kami naordinahan sa Manila Cathedral fourteen years ago. At ang tanging panalangin ko pong hihingin sa inyo, hindi po yung maging magaan ang lahat sa akin. Hindi po yung maging okay ang lahat ng problema, hindi. Ang tanging panalangin ko po sa inyo, ang biyaya ng katatagan, ang biyaya ng katapatan. Na sa kabila ng paghihirap, sa kabila ng pagsubok, mananatili akong matatag at matapat sa pagbibigay ng aking oo, araw-araw na ginawa ng Diyos. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, salamat sa Panginoon. Salamat sa bokasyon bilang pari. Salamat sa kanyang bayan dito sa Peñafrancia. At muli po, hinihingi ko ang kanyang panalangin. Without your prayers, I will be nothing. Without the grace of God, I will never be His priest. Kaya sa misang ito, kung hindi po kalabisan, ipagdasal niyo po kaming mga pari.
Nawa manatili kaming tapat, manatili kaming masigasig at matapang sa pagharap ng bawat hamon ng buhay at higit sa lahat, maging tunay, makatotohanan at banal na pari kami, Jesus na ating Panginoon. Santa Teresita ng Niño Jesus, ipanalangin niyo po kami. Amen.